Isang propetikong panawagan para sa pambansang pagbabago, harapin ang katiwalian, ibalik ang integridad, bawiin ang bayan! Kami, ang Union ng mga Guro sa Kolehiyo ng Ateneo de Davao, ay nagsasalita na may agarang paninindigan sa kritikal na sandaling ito sa kasaysayan ng ating bansa. Kami ay tumatayo bilang mga tagapagturo, tagapagdala ng budhi, at mamamayang tumatangging manahimik habang malawakang katiwalian ay patuloy na nilalapastangan ang ating institusyon at sinisira ang ating kinabukasan. Idinideklara namin ang katiwalian ay isang krisis moralidad. Isa itong paghihimagsik laban sa katotohanan, pangungutya sa katarungan at tahasang paglapastangan sa karangalan ng sambayanang Pilipino.
Yes, tama.
Ito ay isang kasalanang pumapatay, nagnanakaw sa mahihirap, nagpapatuloy ng dinastiyang politikal, at nagpapalobo ng katar- katarungan at sumisira sa kaluluwa ng ating bayan. Ngunit ipinapahayag namin, posible ang pagbabago. Ang landas tungo sa pambansang pagbabagong buhay ay nagsisimula sa moral na kaliwanagan, matapang na pagsasabi ng katotohanan tulad ngayon, at sama-samang pagkilos kasama ng mga kabataan. Kailangang harapin ang sistemang nagpapalaganap ng katiwalian, buwagin ang kultura ng kawalang parusa sa mga mandarambong, at muling itayo ang ating mga institusyon na pundasyon ng katarungan at pananagutan. Sa aming mga estudyante, bilang mga arkitekto ng kinabukasan, huwag ninyong tanggapin ang sirang bayan na hindi nakikibaka at lumalaban. Ipaabot ang inyong tinig, paninindigan at inyong